Hello mga kasari, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So ito yung aking mga napamili sa Puregold. Siniparate ko lang ng video ang pag-haul natin. So ito yung diskarte ni Ate Mabel sa maliit kong benta. So binili ko agad, pinaikot ko agad ang aking benta kahapon guys. Kaya nakapamili ako doon sa Puregold worth four thousand one hundred ninety-three. So, iho-haul ko sa inyo mga kasari. Bubuksan ko lang para mabilis tayo. Ito yung mga napamili ko guys, mga kasari. I-haul ko sa inyo. At nagbabalik tayo sa ating mga maliliit na chichirya. So, ibibenta ko po ito ng apat lima. So, mabenta to para naman um, maging puno tingnan ang ating tindahan. So, ito, namili ako ng Tatos. Ayan, meron na naman tayong Choco Flakes. Mga mabenta kaya to noon guys. Kaya binalik ko ngayon. Da, tagal ko nang hindi nagtinda nito. So, ibalik natin apat lima. Ayan. Tatos pa din. Tapos, meron tayong Eksakto. At, bumili ako ng Yahoo para sa mga bata. Ano to siya? Uh, peanut at saka meron dito choco. Ayan. Matutuwa na sila. Ayan, meron pa. Um, ayan yung ating mga yam shot. Mabenta tong yam shot. Ayan. Ayan, Choco Flakes. So, yan lang muna yung aking mga napamiling chichirya. So, try out muna tayo uli. Baka, pero mabenta yan, guys. So, halos mga biskwit itong aking mga pinamili, mga kasari. So, Hansel. Ito naman ay Chocomocho. ten pesos. eight pesos, nine pesos naman itong Chocomocho cookies na may free. Ayan, saan ka pa? Ito din, Rebisco Honey, may free siyang isa. Ang Cloud nine, ginawa ko ng eleven ang Cloud nine Classic. Tapos, bumili ako ng Birch Tree Adult Boost. Amin lang to guys. Ayan. Tapos, itong Hansel, may free din siya na Rebisco. Fudgee Bar, Be Fresh, at saka Judge. Ayan. At mga kape, mga kasari. Kopiko Black.
Great Taste White, Great Taste Choco, mga mabenta to sa akin mga kasari. Um, twin pack. Kopiko Brown. At ito ding Champion Energen, tag sixteen. Uh, Nescafe Original, fifteen. Ayan. Twin pack din na creamy white. Wala akong blanca kasi marami pa akong blanca. Mabenta din sa akin yung Energen na vanilla. Birch Tree. Tsaka itong Birch Tree na choco. Meron din akong Energen. Ayan, chocolate. Mga Magic Sarap. At itong Knorr na walang free ang kinuha ko. Milo, ninety-nine lang. At Bear Brand Swak. At wala na kasi akong Nescafe, uh, wala na kasi akong sinigang original. Yan, seventeen sa akin. At ito munang mga tingi-tinging pansit canton. Ayan. Di ko dinamihan mga kasari kasi ayan, pansit canton sweet, Lucky Me beef, at Lucky Me chicken. Tapos dito naman sa isang box mga kasari ay ano, Alaska na sweetened palaman eight. Meron din tayong Choco Waprich Bar. Dalawa nitong kombi dahil syllable tong kombi sa akin. Ang bilis maubos. Ayan. Tapos ito din Charmy All Night. Tag eight. Meron tayong Rebisco Strawberry, Oyster Sauce, seven. At itong mga Waffle at saka Calchis, fifteen. Ayan. Ayan. Sa cheesecake, nine. Parehas ba tayo mga kasari? Ayan, kombi ng mga price. Itong Rebisco Pastillas, eight na mga biscuit ko. Ayan. Meron din iba nine. Depende. Tulad ng Choco Mucho, hindi pwede sa eight yun. Mahal yun. At bumili lang ako ng spaghetti kasi may time na gusto ni Jeff Jeff na magluto ng spaghetti. So, pang maliitan lang to guys. Pang pamilya lang. So, hindi ko masyadong Dinamihan ang aking pagbili mga kasari dahil nakamotor lang ako, delikado. At may traffic lights na dito sa may amin. So, hindi ka na pwedeng sumalubong-sumalubong. So, kailangan mong tumawid na. So, di katulad noon na hindi ako natawid, sa gilid-gilid lang ngayon. Kailangan ko nang tumawid. So, kaya hindi ko dinamihan ang aking pagbili. So, kung ano lang yung nakakaya sa aking motor. So, ito po yung aking mga napamili mga kasari. Yung aking puhunan, ah, yung aking benta kahapon ay ah, binili ko ngayon. So, ganun lang talaga, ikot-ikot ang ating puhunan. So, salamat mga kasari, mga kapwa ko kasari na nanonood sa aking vlog. Thank you so much sa mga silent viewers. Salamat po. So, yun lang po ang aking video. Thank you for watching mga kasari. Shout out sa inyo lahat mga kasari. Bye! Happy selling!